Yun, ay nabaliwag yan sa mga tropa ulit natin na may mga kapamilya o may mga senior dyan na may nararamdaman na o may gustong makatikim ng konting kaginhawaan. Try nyo ay nabaliwag. Yan lang yan, malapit lang po sa RCS. Wala pong babayaran. Libreng treatment para sa lahat ng klase ng karamdaman. At yan, mababait yan mga crew dyan. Sila Ma'am Giselle, staff pala, ano ba tawag doon? Basta mababait yung mga ka-admin dyan. At medyo napaaga tayo, second batch tayo dahil nga meron tayong gagawin buong maghapon at kala ko eh medyo hindi tayo mapapagastos ngayong araw nito, pero sa bandang dulo ng video nito, grabe talaga ang naging gastos natin. Pero yun nga, pag uwi naman natin, tuloy-tuloy nga yung gastos natin. Yan, pauwi na tayo, isang mabilisan lang yan dahil 30 minutes nga lang din yan. At buti na lang hindi na masyadong maulan ngayong araw nito dahil marami nga din tayong ginawa. At ito, bumiyahe na ako papuntang Plaridel. Siyempre, umuwi muna tayo. At pagkadating natin sa bahay, syempre, mamaya magda-drums, isang mabilisang pagda-drums lang din tayo. Ayan, sa mga gusto magpaturo ng drums sa mga bata dyan. O kaya, panoorin nyo na lang yung mga video ron sa Drums Papawis, libre lang yun. Tsaka, syempre, sa mga gusto makijam-jam, eh, PM-PM tayo. At malapit na rin ako dyan sa Plaridel. Mamaya, bibili rin ako. Kailangan ko rin bumili ng pagkain ng pusa dahil wala nang pagkain yung pusa ko. Nak ng toko.
Pagkain ng pusa.
Yan. Mas mahal pa sa bigas ng tao yan. Isang kilo, 130, nak ng toko, oh. Tapos naman, kukunin ko naman sa, ano, alam ko, kukunin ko yung binibentang pusa ni Parindoy. Pero magda-drums papawis muna pala tayo. Yan, pagka-drums papawis natin, pinuntahan na nga natin si Parindoy sa Makinabang para kunin yung pusa binibenta niya at meron naman tayong imi-meet up sa Jollibee Pulilan. Doon kasi yung meeting place namin, pero sabi ko, ma'am, wala ka akong silungan dito. Doon na lang kami nag-meet sa, ano pangalan ng lugar na yun? Robinson. Yan.
Tapos ating paliguin lang.
Ito yung pusa ni Parindoy. Kulang lang sa paligo pero healthy naman at saka medyo ilang lang sa tao kasi nga syempre ngayon lang ulit, ngayon lang nailabas ang ganyan.
1, 2, 3. Thank you, ma'am.
At sila ma'am at sir ang nakabili dyan. At ito nga, pagkatapos na nag-food trip tayo, tapos ng food trip natin yan, yung babae dyan nakaputi, anak ng toko, ang damot, ayaw magbigay ng sabaw.
Battery. Drain dahil dun sa electric fan.
Pero yung amo mismo may-ari namimigay ng sabaw. Tapos ito nga yung battery na pinalagay na, ano, pina-charge na natin dahil na diskarga nga tayo.
Ayan, sir, nasa pagawa na tayo dahil dun sa natin kahapon sa loob.
At ito na nga, syempre, ito nga yung sinasabi ko ron sa client ko kahapon na nagkaroon ako ng problema sa sasakyan dahil nga ron sa hindi pagsasabi ng totoo na may mga baha-baha pala doon sa dadaanan namin at hindi lang gasakong, talagang malalim.
Sabi niyo kasi, wala masyadong baha, yun lang yung sinasabi sa Blue Level pa. Nakita nyo naman yung mga baha.
Kaya yun, nagkaroon ng problema nga yung sasakyan niya yung araw na ito.
Grabe sa pagkakalusong.
At yan, sumakit ang ulo ko at napagastos tayo ng malaki-laki ngayon na hindi natin expected. Eh, ganun talaga buhay. At yun nga, yung mga client natin, syempre ang sasabihin lang nun, pasensya na sir, hindi ko rin naman ikaalam. Kaya sa mga kapwa ko may pahakot pa sa kayo dyan, sa mga ano, wag nyo nang hahakutan halos ang, lalo na pagbaha, wag nyo nang isugal ang pagpunta ron sa Hagonoy o Obando. Basta sa latang baha, eh bahala na kayo. Dahil napakalaking perwisyo, napakalaki abala. Tingnan mo, napakalayo rin ang pinaghanapan ko nung alternator para makuha ko ron, para makabili, makahanap nga at magamit natin yung sasakyan. Hanggang ngayon hindi pa rin buo yung sasakyan dahil hinabot na nga tayo ng maghapon sa paghahanap. At ganoon na nga, medyo ginabi na nga dahil bukas na gagawin. At ang nangyari nga, bukas may renta ako ng drums at saka ampli. Eh ngayon, pag hindi nagawa bukas yun, mamumroblema ako. Kaya ganun, wag nyo nang tangkain yung mga ganyan-ganyang mga hakot, lalo na sa mga bahain lugar. At kung liblib ang pinunta ko para makahanap lang ng mga ganyan. Ayun lang, basta sumayin nyo ang kapayapaan. Ingat na lang kayo lagi. God bless.